Heto ang pinaka-trending na imbornal na matatagpuan sa Rufino Street, kanto ng Alidentado, sa San Lorenzo, Makati. Naging usap-usapan sa internet ang imbornal sa kadahilanang may lumabas ditong babae. May 29, 2025, naglabas ang GMA ng balitang ito. Maraming samot-samong komento at haka-haka kung ano daw ba talaga ang meron dito sa loob. Heto ako, simpleng tao na tatanga-tanga na susubukang imbestigahan kung ano ba meron dito.
Ngayon, susubukan natin pasukin yung imbornal na yun, no? Na-curious ako anong loob niyan eh. Maaaring tulugan o higaan. Hindi siya basa. And may mga gamit din. Ngayon, nandito tayo sa Quirino and Alentan, Adelent. Ngayon, nandito tayo sa Quirino at Alidentado. Pucha ka, huwag na ka. <laughs> So, nandito tayo sa pagitan ng dalawa na kung saan may nag-viral na babae na lumusot sa imbornal ito. Nakaano na siya, nakasealed na siya. Hirap nang makapasok. Gusto ko sana pumasok, tapos lumabas eh. Magpa-picture sa'yo, tol, para may 80K din ako.
Iba-iba ang komento ng mga tao nung nalaman nilang may nakuhang 80K yung babaeng lumabas sa imbornal.
Isipin mo yun, may kinuha lang siya, nagka-80K na.
Meron po kasi akong hawak na plastic niyo na biglang dumulas po kasi siya, tumama po siya sa bato. Nalaglag po kasi yung cutter blade. Ganito po yung kinuha ko sa drainage na cutter blade. Ginagamit ko po sa pangalakal.
Hindi talaga ako makapaniwala na nagkasya siya dyan.
Heto yung imbornal nung pinasok ko yung cellphone ko. Maaaring kasya ka dyan, pero sa drainage, ang gagawin mo lang dyan, gumapang. Paano pa kaya to? Tatlong tao sunod-sunod na pumasok.
Gusto ko sana lumusot dito kaso nakapix na siya eh. Kakasemento lang niya.
Nung hindi pa to nagbabiral, ay may makikita ka ditong sira.
Ang butas agad na sinementohan ng PNP.
Ang next na ruta natin, yung kapag pumasok ka dito, yung lalabasan, which is dun sa kabila. Yun yung papasukin natin at titingnan natin kung ano yung loob. So yun guys, nandito na tayo sa loob ng imbornal. At ito, yan. So yung mga kaibigan, di ba dahil 80K binigay, try nga natin pasukin, tol. Ayun no. Kasya ko dito, tol, tingnan mo. Ayun no. Kasya. <laughs> Kaso walang offer. Kung may offer yan, tol, papasukin talaga namin yan. Kaya comment na lang kayo, di ba? <laughs> Kahit 20 mil lang.
Ang imbornal sa Rufino Street kung saan nalitratuhan ang babae, nakadugtong daw sa iba pang mga drainage ng lungsod. Kapag gumapang ka raw rito, maaari kang makalabas sa lagusang ito sa isa pang creek sa Barangay Pio del Pilar.
Nung pinuntahan namin yung creek, ay meron na siyang harang na dating wala.
O ngayon, susubukan natin pasukin yung imbornal na yun, no? Na-curious ako kung anong loob niyan eh. Kasi marami din nagko-comment baka gawing ano, alam mo yung money heist na dadaanin lang yung butas tapos may kung saan aanhin.
Na nadaanan.
Hindi yan nakatira, malamang naghahanap sila ng daan kung paano pumasok sa mga establishmento o pawn shop pwede lang pasukin.
Iba-iba ang theory nila, kaya naman ako, papasukin natin para malaman natin kung anong sagot.
Lasuhin ko na. Ha? Wala nang kaso yung ano, di ba?
Wala, wala.
Yung NBA kasi.
Oo.
Sa kalsada lang naman ang concern niya, di ba?
Pero heto ako, nag-a-attempt talaga na magpaalam. Kaso busy sa kalsada, kaya ang naisip ko,
Baka pa nagpaalam tayo, sabihin niya, paalam kayo sa barangay, hindi sa akin. Subukan na natin kahit walang parapaalam. Baka kasi bigla may magsita sa atin, di ba kayo ginagawa niya yan?
Dito hindi na ako nagdalawang isip na dumaan, kahit yung daan sobrang kipot. Napakadelikado, tapos yung mga hawakan mo, gumagalaw. Tapos sobrang lakas pa ng hangin. Pinakiramdaman ko muna dito kung paano ako makakaakyat mamaya kasi yung pagbaba napakadali lang. Eh yung pag-akyat, di natin alam. Nung nakahanap na ako ng tiyempo tapos lakas ng loob, sinubukan ko nang bumaba. Pero alam nyo ba ang hirap bumaba kasi bilang lang yung kakapitan mo. Buti na lang naging successful yung pagbaba natin. Hindi tayo nahulog sa imbornal.
So yung mga kaibigan, nakapasok pa siya doon. Tignan natin, tol, kung ano mangyayari dyan sa kanya, kung ano makikita niya sa loob.
So yun guys, nandito na tayo sa loob ng imbornal. At ito, yan. So susubukan natin pasukin kung ano meron dito. Marami sa mga comment na lagusan para makapasok sa mga building or baka dito sila nagsashabu-shabu. So Lord, gabayan niyo po ako, kayo na pong bahala sa akin. Ito na yung loob niya guys.
Sa totoo lang, natatakot ako't kinakabahan. Kaya napasabi akong, Heto naman ay isa sa mga nakadugtong dito sa drainage.
Gabayan niyo ako, Lord. Wala, ganyan lang siya guys. So talagang imbornal lang siya, makalat. Ay, bay ano oh. Ano ba to? Mineral water ba yan? So may nakasalo dito, o baka ginagawa nilang tubig nila. Pero, ewan ko, sobrang makalat lang siya. Nakakakaba din kasi once na maglindol tapos madaganan ka dito ay ang hirap. Eto, may nakaharang oh. Hindi ko alam kung paano tayo makaano nito. Wait. Eto, lalampasan natin to. So. Uy. Ano yun?
May narinig lang ako ditong kalabog, kaya naman dito'y nag-aalangan akong pasukin to ng sobra kasi may bumabagabag sa isip ko na baka may tao. Malay mo mga nag-a-addict, di ba? Mapahamak pa ako. O kaya naman sawa, dito sa Manila, usong-uso ang sawa sa drainage.
So, makalat, makalat, hindi ko alam. So, makalat sa loob, guys.
Hindi na ako nakapalit ng damit. Typical na imbornal lang yung makita natin dito, mga basura. And eto, hindi ko alam kung ano yan, oh. Kung mineral water ba yan, kasi may nakasahod. Baka kinukuha at iniinuman nila. Yan, di ko alam.
Kung mapapansin nyo, may liwanag dun sa dulo. Kanal yan, daanan ng tubig.
Ayun, hindi ko alam kung totoo nga ba talaga may nagsashabu dito or money heist yung lagusan para makapunta sa mga building. And para sa akin, ano lang siya, isang typical na imbornal. So sobrang init dito, <laughs> pinagpapawisan na ako.
So yung mga kaibigan, magsa-10 minuto na, nandun pa rin siya sa loob. Di ko alam kung anong ginagawa niya dun, tol. No, delikado yun. Inanuhan niya, tol, eh, no? Ayun, no, nakikita nyo. Yan. May tubig, di ba? Paano pag ano siya madulas, di ba? Ayun yung ano doon, mahirap doon.
Hindi ko lang makuha mag-video ng maayos kasi sobrang hirap. And hindi ako dumidikit sa tubig. Ganito lang ang pwesto ko. Ganyan lang. Okay?
Di ko alam dito sa kaibigan kung bakit niya ginagawa yan. <laughs> Kaya ano, tol, worth it yung subscribe nyo pag mag-subscribe kayo sa kanya. Biruin nyo, pinapasok yan, tol, oo. Pinapasok yung loob ng drainage, tol, para lang sa inyo. Para lang may mapanood kayong quality video, di ba? Kaya subscribe nyo na yan, tol.
Dito nilaksan ko yung loob ko at nagdesisyon ako na tahakin yung unahan.
Dito sa urunahan, guys, may nakita akong maaaring tulugan o higaan. Hindi siya basa.
Mas nilapitan ko pa nga ito para makita ko kung ano talagang meron.
And may mga gamit din. Ito malinis yung imbornal. So ito pwede dyan matulog, oh. So pwede nga siya dyan humiga. Pwedeng higaan. So nakakakaba, baka may tao na lang bigla sa mga gilid. Yan. Pwedeng higaan kasi walang dumadaloy na tubig, guys. Pwedeng ang tirahan. And may makita niyo nun, may mga gamit.
Hindi ko alam kung bakit nakakatiyaga sila dito kasi sobrang init.
Sobrang init.
Medyo may kalayuan na ako dito kaya kinakabahan na ako. Napagdesisyonan ko nang umalis na.
Nalalabas na ako, nakakakaba na, <laughs> nakakatakot. So ganito lang ako maglakad, oh. Mga alay sa paa. Shit. So, wait. Ito yung paharang dito eh. Yan. Lalabas na ako. Ah. Tol! Ala. Pucha.
Ayon sa GMA News, napasok na to kasi may isang pulis na na-interview na may nakuha daw na gamit. Hindi ko alam kung nagsisinungaling sila.
Mga gamit lamang po na simple tools ang nakuha doon tulad po ng pliers, ng screwdriver, ng wrench.
So yun guys, nakalabas na ako. Sobrang init. Napagod ako doon, nangalay, ang sakit sa binti. Ngayon, babalik na ako, dadaan uli ako doon. Yan.
Isipin mo, no? Napasok na pala yan pero hindi pa nila totally nilinis. Tinanggal yung mga bato, yung karton, yung damit, tapos may mga plastic like jug, timba, di ba? Pinabayaan lang dun.
Kaya kung may balak po kayong ipalinis yan, willing po ako maging volunteer. Basta sa inyo yung gamit, di ba? Kasi kung ano yung nakita ko sa balita, yun din yung nadatnan ko. Walang pagbabago kahit yung mga comment ng tao, sobrang dumi.
May na-discover ako, tol, ang maaaring pwede nga tulugan. May isang banda na ano na hindi siya na ano ng tubig. May mga gamit, yung mga karton, tapos parang may loob na puntas yung kukuha ng mineral. May nakalagay, para yun na yung iniinuman nila.
Isipin mo, no? May mga taong nagtsatsaga na manirahan sa ilalim ng imbornal. Samantalang ikaw, ang sarap ng tulog mo. Kaya sana maging thankful na lang tayo kahit sa mga simpleng bagay. Huwag na kayong magselos doon sa 80K na natanggap ng babae. Ang pera madaling maubos, pero yung status ng buhay, mahirap i-grow. Swerte ka na nga dyan sa status mo ngayon eh. What if ikaw yung nasa imbornal o walang matirhan? Kaya magpasalamat na lang tayo kung anong meron. Ika nga, count your blessing, not your missing. Lord, salamat sa magandang higaan. Mas komportable ako kaysa sa kanila. Hindi mabaho yung tinitirhan ko. Panatag ako sa tuwing natutulog ako. Gumigising ako ng hindi namomroblema kung saan ako kukuha ng pangalmusal. 'Di ba? Kaya isipin mo na lang, maswerte ka kaysa sa kanila.
Tol, kung tatanungin ka, tol, payag kang pumasok dyan para magka-80K?
Kung ako tatanungin, tol, oo, syempre, di ba? Biruin mo yung nabigyan ng 80K. Pumasok lang, may ginawa lang, tapos paglabas na picturean, may 80K na. Kahit mag-stay pa ako ng isang araw dyan, tol. Puta, <laughs> kahit maligo pa ako ng tubig ng ano, sapa. <laughs>